Ito ang kwento ng mga magkakaibigan nag-swimming. Ngayon, pauwi na. Makikita sa video na ang lalaki nakaupo sa backyard ay tulog na. Pero, isang iglap, napansin namin na siya ay nabuhayan. Hindi ko lang alam kung siya lang ang nabuhayan or may iba pang nabuhay sa kanya. And so, nakakasilaw. Siguro meron silang nakitang nakakasilaw. Wait, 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 wait. Eh, oh, oh. Kaya pala ayaw nila mag-overtake. Ngayon, alam na natin ang dahilan. Tingnan niyo naman sila, oh. Talagang sulit ang outing. Kailan kaya kami makaka-overtake? Gusto ko nang makauwi kasi tinatawag na ako ng kalikasan eh. Pero yung mga kasama namin, tingnan niyo. Talagang ayaw na ma-overtake eh. Ay, kaya naman pala talaga. Mamaya na kami o-overtake. Sige mga tol, una na kayo. Mamaya na kami. Dito muna kami. <laughs> Maganda pala dito. Tamang chill ride lang tayo para safe.